At yun nga mga katukad, ano, uh, mayroon naman paraan mga katukad friends na makapagtrabaho tayo kahit na umuulan. Mayroon naman tayong uh, ganito, raincoat. At patuloy pa rin tayo uh, guys na maghanap ng ating uh, mapagkakakitaan. Boss, tinted boss, harap niyo boss. Wala ka kagahapon ah. Ha? Ah. Mabuti nga mga katukad friends, mahina-hina na lang yung ano, yung uh, ulan ngayon. Ang oras natin mga katukad friends, nasa alas dose na ng uh, tanghali. At uh, tumila na ng kunti. Kunti lang ang uh, pagtila mga katukad friends, pero maya-maya naman ito, lalakas na naman to. Kasi alam niyo naman pag ating hapon, talaga nalakas. Vamos! Sana kumita. Malakas ngayon. Marami na kumain. Kunti pa lang. Yung isa ba't wala? Ano yung tinda? Kagahapon ikaw, wala kagahapon, di ba? Tapos siya naman ngayon. Masyado na paga yung ating uh, tanghali kanina guys. Alas onse trenta. At siyempre kapag maulan, malamig, madaling magutom. Ang hinahanap ko na naman guys ngayon, ay merienda na naman.
Ang pera ko pa lang naman mga katukad friends, nasa isang daan na lang. So baka kapusin tayo sa ating merienda mamaya. Ito ngayon ang Banawe guys, oh. Asa pa rin kami na may magpagawa ngayon kahit na maulan. Grabe mga katukad friends, ano? Walang patawad talaga si Katukad, ano? Kahit na bumabagyo, kahit umuulan, sige lang, video lang ng video para makagawa tayo ng uh, content mga katukad friends. Bagay, mga katukad, ano ko naman to eh. Talagang hilig ko naman talaga ang uh, gumawa ng uh, content. Kaya kahit na sa ganitong uh, sitwasyon guys, uh, talagang hindi ako mapipigilan na gumawa para sa kasiyahan ng bawat isa sa atin guys. Boss, tara boss! Kahit dito guys sa ilalim ng ano ng puno po, pwede na rito magpwesto basta makahanap lang tayo ng uh, hindi naman gaanong maulan. Ayan, hindi naman tayo maulanan. Uh, ang sarap guys sana magkape, kaso nga lamang bawal tayo magkape. Inaabot tayo guys ng uh, acid eh. Kaya bawal tayo magkape. Sa ganito sanang lamig, ang sarap magkape sana. Kaso eh, ingat-ingat lang tayo guys sa ano, sa ganitong mga inumin kasi alam mo naman kapag may acid ka na, talagang tatamaan ka talaga uli. Kahit na nagano tayo, kahit na nakapag-take na tayo ng gamot guys, kapag uminom ulit tayo ng uh, kape, ah, sigurado yan. Mas maganda yata guys kung ano na lang, mag-papark na lang tayo, mag-parking boy na lang tayo ngayon kasi mas maganda yata yung ginagawa ng gwardiya eh, nagpa-park na lang sila eh. Sigurado ka pa pag nag-park ka pa mga katukad friends, meron ka pang ano, may tip ka pang bibigay. Oh, di ba? <laughs> Ang hirap pala guys na ano, no, mag-video na umuulan. Kapag tinamaan pala yung camera mo, wala, lumalabo siya. So kailangan pala talaga ng cover pala talaga. Alamang sa cellphone kasi wala tayo guys na cover eh. Maliban lamang sa camera na ginagamit natin, ayun, meron siyang uh, cover. Pero pag ganitong cellphone lang, talagang Hanggang sa linis-linis tayo guys para hindi malabo yung uh, video natin. Mukha yata maghapon yata ang ulan na to mga katukad friends. Halata sa langit guys oh. Talagang makulimlim talaga siya. Dito pa naman sa amin guys, sa pag uh, tumungtong na ang alas tres, wala na, uwian na na naman. Eh dalawang oras na lang guys kasi alauna na ngayon. Dalawang oras na lang, uwian na naman. Nakakalungkot nga mga katukad friends, yung mga malalayong lugar, pumupunta pa ng Banawe para magtrabaho dito. Eh minsan talaga walang kita. Kailangan tanggapin na lang guys yung uh, ganitong buhay. Mabuti nga kami mga katukad friends kasi ano, kami mga katukad friends kasi dito lang kami sa ano, sa tatalon lang kami, walking distance lang yung aming inuuwian. Kahit na wala tayo guys na kita, maaari pa rin tayong makauwi kasi malapit lang yung nilalakaran namin guys. So ayun guys ha, lumakas na, na naman yung ulan. Grabe. Lumakas na naman siya. Ayan. Mamaya, pag walang kita mamaya, pwede namang umuwi na. Manood-nood na lang ng T V guys. Uh, mag-YouTube na lang para magpalipas ng oras. <laughs> Nakarami ka na, ano? Ganyan ka lang, oh. Kamay mo, ang dumi na, oh. Maganda sana mga katukad friends kapag may trabaho. May customer man sana magpagawa ngayon. Kaso talagang pag ganito, mahirap. Mahirap umasa. Babaka sakali na lang guys. Uy, nauulanan yung ating camera. Malamig. Ang lakas ng uh, palakas na ng palakas mga katukad friends yung ano, yung ulan. So andito pa rin ako sa ilalim ng ano, ay, sa ilalim pa rin ako guys ng ila, ng ano ng mangga. So, ayun, nagbibideo pa rin tayo guys. Patay-patay tayo rito. Sakripisyo talaga mga katukad friends kapag ano, kapag isa ka talagang vlogger, sakripisyo ka talaga lalo pag ganito na yung content mo talaga eh nasasabak tayo sa lakas ng ulan. Pero may pwede man naman tayo sumilong guys. Ayan. Silong muna tayo kasi masyado malakas. Oo.
Sige boss, pasok.
Panda. Ay, kuya.
Mukha yata mga katukad friends walang uh, pagpila to. Kaya ang gagawin na lang natin, uwi na lang tayo mga katukad. So iwanan na muna natin na uh, pansamantala yung Banawe. Uh, sa susunod na araw na lang tayo pumunta para makapagtrabaho tayo. Kasi tingin ko naman mga katukad friends, eh, wala tayong maaasahan ngayon, nakikita pa tayo. So, let's go guys. Uh, hanggang dito na lang mga katukad friends ang video na to. Maraming maraming salamat at uh, sa lahat-lahat ng mga nanonood ngayon. Uh, kung uh, hindi uh, pwedeng uh, lumabas ng bahay, dyan dyan muna mga katukad friends para hindi magkasakit. At yun nga mga katukad friends, ano, pauwi na ako ngayon. At siyempre balik na lang tayo sa araw ng bukas o sa makalawa kasi wala naman tayo maaasahan ngayon. Uh, shoutout na lang sa lahat-lahat ng mga viewers ng aking uh, channel. Uh, sana sa oras na to ay nasa mabuti kayong kalagayan. At uh, huwag na muna kayong lalabas guys kasi nga masyado pang malakas ngayon ang ulan. So ayun, uh, God bless you all na lang mga katukad friends. Uh, God bless the Philippines. Bye-bye po tayong lahat. Bye-bye and peace.